Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time mga kabrigada, ganap ng alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DriveMax Balita. Balita.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Headlines.
Umano'y ugnayan ng ilang mga POGO, tinawag na One Big Happy Pharmally ng isang senador.
PAOCC, nakikitang si suspended Bamban Mayor Alice Guo ang most guilty sa gitna ng isyu nito sa POGO.
Ang Pilipinas tila naging money laundering hub na rin, ayon naman sa isang mambabatas.
Kilos protesta, ikinasa ng isang grupo para sa pagdedeklara ng July 12 bilang West Philippine Sea Day.
Designated survivor remark naman ni Vice President Sara Duterte, dapat imbestigahan ayon sa isang House leader.
At 129 student athletes ng palarong pambansa may iniindang sakit. 23 atleta dinala sa ospital.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso.
Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Biyernes, July 12, 2024. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Balita. Balita.
Inilarawan ni Senadora Risa Hontiveros bilang one big happy Pharmally ang ugnayan ng mga POGO. Sa isang pahayag, sinabi ni Hontiveros na noong niraid ang POGO sa Bamban, Tarlac, marami silang natagpuang mga papeles ng iba't iba pang POGO firm. Isa anya sa kanilang nakita ay ang Brickhartz Technologies Incorporated. Nang suriin umano nila ang mga incorporators nito, tanging pangalan ni Gerald Cruz ang nag-stand out. Pamilyar anya ang pangalan na ito dahil si Cruz ay ang incorporator din ng Pharmally. Incorporator din umano si Cruz ng isa pang Full Win Incorporation kung saan ang chairman nito ay si Michael Yang. Maliban pa dyan, may isa pa umanong POGO na kapareho ang email sa Brickhartz na sinasabing pagmamayari rin ni Yang na ayon naman sa senadora ay isang taong napakalapit kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ni Hontiveros na mukhang marami-rami pang kabanata ang POGO fiasco.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Idiniin ni Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC Undersecretary Gilbert Cruz na hindi pa rin maituturing bilang state witness si suspended Bamban Mayor Alice Guo sa gitna ng kinaharap nitong isyu sa POGO. Ayon kay Cruz, ang mga state witness ay mga least guilty. Sa kaso anya ni Guo, nakikita nilang ang alkalde pa rin ang most guilty sa kaso. Mababatid na noong nakaraang linggo, sinabi ni PAOCC spokesperson Winston Casio na ikokonsidera lang nilang state witness si Guo kung makapagtuturo ito ng taong mas mataas sa kanya mula sa kanilang criminal organization.
Drive Max. Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, ang Pilipinas tila nagiging money laundering hub na rin umano ayon sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senator Win Gatchalian na makikita na nasa bilyong-bilyong piso ang pumasok dito nga sa 36 na bank accounts na finreeze kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo o Guo Hua Ping. Kasunod nga ito sa paglalabas ng Court of Appeals ng kautusan upang i-freeze ang assets ni Guo at maging ng ilang individual at kumpanya na hinihinalang sangkot sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO, kung saan hindi umano ito nagmamatch sa mga kinikita ni Guo sa kanyang mga korporasyon dahil kung tutuusin ay nasa 1 milyong piso lang ang mga ito. Alinsunod ito, binanggit ng senador na tila pinapakita lang ng sitwasyon ito na nagiging money laundering hub na rin ang bansa maliban sa pagiging hotspot of fugitives nito. Samantala, ayon kay Gatchalian, base sa mga dokumentong pinasa ng Anti-Money Laundering Council o AMLC ay makikita na halos ng perang pumasok kay Guo ay galing sa China. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala sa ibang mga balita po, nilinaw ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil na walang kinalaman sa paghahanap kay Apollo Quiboloy at iba pang mga wanted ang ginawang rigodon sa hanay ng pulisya sa Davao. Nahuli umano ang isa sa mga wanted na si Pauline Canada dahil sa tulong ng reward at hindi dahil sa reshuffle ng mga opisyal. Naaresto ito sa kanyang bahay sa Davao City sa bisa ng warrant of arrest matapos makatanggap ng tip nang maglabas ng reward ang DILG. Mababatid na mula pa noong Mayo, sunod-sunod na ang rigodon sa Davao.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Nagsagawa naman ng programa ang Atin Ito sa Boy Scout Circle sa Quezon City para ipanawagan ang pagdideklara ng July 12 bilang West Philippine Sea Day. Ito ay kasabay po ng ikawalong anibersaryo ng arbitral na naipanalo ng Pilipinas laban sa China sa The Hague. Ayon kay Atin Ito co-convenor at Akbayan President Rafaela David, 8 taon na ang nakalipas mula nang mangyari ang momentous victory ng bansa sa international stage. Sa pamamagitan anya ng pagdideklara ng July 12 kada taon bilang West Philippine Sea Day na pagtitibay ang alaala ng mga Pilipino at naipapaalala rin sa bawat isa ng stakes ay totoo.
DRIVEMAX Balita. Balita.
US at France kapwa tiniyak ang suporta sa 2016 arbitral ruling. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kapwa tiniyak ng Estados Unidos at France ang kanilang suporta sa pakikipaglaban ng Pilipinas para itaguyod ang 2016 arbitral ruling na kumikilala sa karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Ang pagtiyak ay ginawa ni US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson at French Ambassador to the Philippines Marie Fontanel sa isang okasyon kaugnay ng paggunita sa ikawalong anibersaryo ng pagkapanalo ng Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration laban sa pag-aangkin ng China sa halos buong karagatan. Sinabi ni US Ambassador Carlson na muling iginiit ni US Secretary of State Antony Blinken sa China na sumunod sa 2016 arbitral ruling at tigilan ang kanilang panghaharas sa mga barko ng Pilipinas at paghadlang sa freedom of navigation and overflight sa naturang karagatan. Sinabi naman ni French Ambassador Fontanel na ang 2016 arbitral ruling ay isang malakas na mensahe sa buong mundo sa pagtataguyod ng international law na dapat ipagpasalamat sa Pilipinas at kaisa ng France ang Pilipinas at iba pang mga bansa sa pagtataguyod ng isang malaya at bukas na Indo-Pacific region. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, yung designated survivor remark naman ni VP Sara, dapat imbestigahan ayon yan sa isang House leader. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr. na ang pagtatalaga ni Vice President Sara Duterte sa sarili bilang designated survivor ay isang seryosong usapin na dapat imbestigahan. Ayon kay Gonzales, masamang biro ang pagpapahiwatig na may masamang mangyayari sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos sa July 22. Hindi anya ito magandang pakinggan mula sa isang popular na vice-presidente na nakakuha ng 32 milyong boto noong nakaraang eleksyon. Binanggit ng House Leader na matagal nang naghahanda ang bansa sa The Big One o ang malakas na lindol, lalo na sa SONA kung saan dumadalo ang mga lider ng bansa. Dapat umanong basahin ng pangalawang Pangulo ang konstitusyon kaysa maglaan ng oras sa panonood ng palabas sa streaming platform at maging responsable sa bawat salitang binibitawan.
Dagdag pa ni Gonzales, hindi kailangan ng mga Pilipino ang mga banta ng kaguluhan at pagpapasabog gaya ng napapanood sa streaming platform kung saan lahat ng opisyal ng Estados Unidos kasama ang Pangulo ay nasawi sa State of the Union Address. Para sa kongresista, ito ay nagdudulot ng pagkaalarma ng publiko na hindi dapat ginagawang biro, samantalang ang SONA ay isang formal na okasyon na iginagalang. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Binigyang diin ni Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Attorney Larry Gadon, na hindi magandang tingnan at marinig na ilang araw pa bago magsona ay nagsalita na agad si Vice President Sara Duterte na hindi niya dadaluhan ang pagtitipon. Ito ay matapos ang naging pahayag ni Duterte na hindi siya a-attend sa ikatlong sona ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Gadon, sinabi nitong tila nakalimutan ni VP Sara na siya ang vice-presidente ng bansa.
Nakalimutan yata ni Vice President Inday Sara Duterte na siya ay Vice President ng bansa, pangalawang pinakamataas na opisyal, at walang kinalaman ang kanyang pagre-resign as DepEd Secretary at saka Vice Chair ng NTF-ELCAC Anti-Terrorism Council.
Bilang Vice President, tungkulin anya ni Duterte na makipagtulungan sa presidente. Batay sa konstitusyon, duty rin daw nito na i-assist ang Pangulo sa pagtalima nito sa kanyang mga responsibilidad.
Ang ating konstitusyon ay itinilaga na ang Vice Presidente ay dapat ay maging katulong ng Presidente. Eh paano mangyayari kung yan? Eh kung itong napakahalagang okasyon ng State of the Nation Address kung saan ay tinatalaga ng Presidente ang tatahakin ng ating bansa sa susunod na taon at sa mga susunod na taon at yung ating mga nagawa sa ating mga kababayan ay hindi niya pakikinggan.
Bagaman pwede pakinggan sa telebisyon ang magiging sona ni Pangulong Marcos, iginiit ni Gadon na iba pa rin kung naroroon sa mismong event ang presensya ni VP Sara. Maipakikita umano nito ang buong suporta para sa presidente.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, ang DOE at NGCP inatasan ni Pangulong Marcos na tapusin on time ang halos 70 pang transmission project. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Energy at ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na tapusin on time ang halos 70 mga transmission projects. Partikular na tinukoy ng Pangulo ang Batangas-Mindoro Interconnection Project at ang Northern Luzon 230 kV Loop. Sa kanyang talumpati sa pagbubukas ng Mariveles Hermosa San Jose Transmission Line sa Bataan, sinabi ni Pangulong Marcos na sa oras na matapos ang mga transmission projects Maisusulong ang technological advancement at makapag-produce ng mas maraming trabaho. Una nang sinabi ng Pangulo na ang mga transmission project ay patunay ng transformative power ng kolaborasyon sa pagitan ng pamahalaan at ng private sector upang makamit ang stable, reliable at resilient na power supply sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
129 student athletes ng palarong pambansa may iniindang sakit. 23 atleta dinala sa ospital. Brigada Wendelin Manlangit Carion, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot sa 23 atleta ng Palarong Pambansa 2024 ang naospital ayon kay Dr. Peter Mangkaw, ang head doctor ng Cebu City Medical Center. Ayon kay Mangkaw, nasa 129 na mga manlalaro ang may iniindang sakit, ngunit karamihan aniya ng mga na-admit sa ospital ay na-diagnose na may dengue at nakakaranas ng mild symptoms. Bukod sa mga kaso ng dengue, mayroon ding nakaranas ng pneumonia, tonsillitis at gastrointestinal problems. Tinamaan naman ang ibang mga student athletes ng mga sports-related injury tulad ng bali ng tuhod, sprain at dislocations. Ngunit agad naman silang inasikaso ng mga medical teams. Siniguro naman ng pamunuan ng palarong pambansa na manageable pa rin ang sitwasyon at nakatutok sila sa kalagayan at kalusugan ng mga atleta. Napag-alaman na ang Cebu City Medical Center ay may nakahandang palaro ward na isang fast lane para sa lahat ng mga athletes at delegates ng palarong pambansa 2024. In the heart of changing lives, ito si Brigada Wendelin Manlangit Carion ng 90.7 Brigada News FM Metro Cebu, The Music and News Authority.
Itinaas na ng PAGASA ngayong hapon ang La Nina Alert. Batay sa Climate Monitoring and Analysis ng PAGASA, nakita ang patuloy na paglamig ng sea surface temperatures sa Central at Eastern Equatorial Pacific. Dahil dito, tumaas sa 70% ang tsansang mabuo ang La Nina sa susunod na buwan at posibleng magtagal hanggang sa unang bahagi ng 2025. Sa panahong umiiral ang La Nina, asahan ang higit sa normal na lakas ng ulan na posibleng magdulot ng pagbaha at landslide.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Muling ipinagpatuloy ni Senador Christopher Bong Go ang pagsasagawa ng feeding initiatives sa mga pampublikong ospital na mayroong malasakit centers. Ayon po sa senador, sa pamamagitan nito ay matutulungan at matutugunan ang mga pangangailangan ng mga vulnerable sectors na kasalukuyang pasyente sa mga ospital. Samantala, tiniyak naman ng mambabatas na isa sa mga layunin ay ang palawakin pa ang pagsasagawa ng feeding program upang makatugon sa nutritional na pangangailangan ng mga pasyenteng Pilipino.
Drive Max Balita. Balita.
Brigada Showbiz.
Mga kabrigada, binasag na ng singer-actress na si Maris Racal ang mga spekulasyon tungkol sa hiwalayan umano nila ni Rico Blanco. Sa isang press con, dito emosyonal na kinumpirma ni Maris na wala na sila ng River Maya vocalist. Ayon sa aktres, fresh pa ang nangyari kaya makikitang hindi rin siya agad makapagkwento sa media. Ilang linggo na rin daw ang nakalipas buhat ng maghiwalay sila at para kay Maris, ito na ang pinakamalungkot na mga linggo ng buhay niya. Matatanda ang inamin ng dalawa ang kanilang relasyon noong 2021 at nakatanggap naman ito ng maraming suporta mula sa publiko.
Drive Max Balita. Balita. Drive Max. Umaangat na balita.
Mga kabrigada, lumalabas po sa pag-aaral na kapag ang isang lalaki ay nagsisimula ng tubuan ng maraming balahibo sa katawan, ito ay nagsisimula na rin na magbinata. Ayon sa mga pag-aaral, pagtungtong ng edad 14 ng isang lalaki, dito na mararanasan ang pagdami ng balahibo sa katawan. Una itong makikita sa binte at sa dibdib ng mga kalalakihan. Pero sinasabi po mga kabrigada na ang mga balahibo ay may benepisyo rin sa ating katawan. Katulad na lamang po ng bigote at balbas ng mga kalalakihan na pwedeng proteksyon nito sa init. Malaki naman ang tsansa na walang anumang sakit at kapahamakan ang dulot nito sa katawan ng isang tao. Ang balitang ito hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Drive Max Balita. Balita. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.